Ayun na guys, ito natatakam. Mm. Namaste guys, good morning. Punta po tayo guys kasi nagkaisa po yung mag-ama, yung asawa ko at saka yung anak ko. Inutusan akong bumili ng ano, ng apple at saka banana. Nandito na tayo. Ito yung gusto ng anak ko, mga banana. O, ayan. Saan natin si Pasas Matrio? Ayan. Ang dami kasing utos. Ang daming utos ng mga kapamilya natin dito. Dito. Ayan, itong mangga na to guys. Agoy, marami na na naman akong nanakawin. Dugyot na yung mga kapayas. Bunga ng mga avocado. Oh. Ala, itong natatakaw ako guys. Oh, ano? Mm, finally, kasi yung tatay ko, ang dami niyang tanim noon. Kaya nagmamadali ako tapos pupunta ako sa, sa shop ko kasi marami. Oh, may mga kalabasa din dyan. Dito. Oh, namamatay sila, mga kiwi. Lakad is life. Oh, ayan guys, nasimentado na. Ayan na guys, kahit broke tayo pero loaded na. Naka papunta sa tindahan ko. Dito naman ako papunta. Guys, oh, kinat niya sa akin. Oh, diri-diri na, di ba? So, pakit muna tayo dyan. Hindi na nga ako pasasayawin. Tapos ayaw na rin ako pa food vlogs. So, may nagsabi sa akin, gawa daw ako ng fashionista na vlog. So, sabi naman, mag daw ako ng sermon. Or comedy daw, comedy. Tumbling na lang tayo dito. At hajar ko sa banang na na.
मेरो नाम Sakala.
Oh, so today he's, she's my new friend. So I'll buy fruits here and she'll come to my laundry.
एकदम friend.
Yay, ekdam friend. Namaste guys, good morning. So, papunta po tayo guys kasi nagkaisa po yung mag-ama, yung asawa ko at saka yung anak ko. Inutusan akong bumili ng ano, ng apple at saka banana. Kaya nagmamadali ako tapos pupunta ako sa, sa shop ko kasi marami na na naman dapat i-deliver ng mga damit. So ayan, papakita ko lang yung mangga dito sa garden ng compound namin, ha. Ayan, itong mangga na to guys. Agoy, marami na na naman akong nanakawin nito <laughs> Pag, pag ito ay lumaki na. Pero may mangga din naman ako pero hindi lang dito, nandun sa village namin. So dito lang yung compound namin guys. Marami talaga dito mga tanim-tanim. Tapos dugyot na yung mga kapayas. <laughs> Ah, dugyot na yung mga kapayas guys. Agoy, Diyos ko, Ginoo ko. No, sige, alis ka na. Ano ba yan? Ang dami kasing utos. Ang daming utos ng mga kapamilya natin dito. Dami-daming iutos. Oh, naglalakad, naglalakad. Igano natin yung mukha natin. Ay, Diyos ko. So, bibili. Ay! Ah, okay. Um, did I bring? Did I bring? Kasi bibili nga ako ng ano, ng apple at saka banana. Tsaka bibili pa daw ng cashew, almond, walnuts, pistachio, kung ano-ano pa. Kasi ko napagkaisa nila akong utusan.
Lakad is life. O, ayan guys, nasimentado na tong ano dito, itong daanan namin. Kasi 'di ba dito ako nag <laughs> naghahakot ng mga garabas. At saka dito ako nagda-drive ng tractor last time, 'di ba? So ngayon maganda na. Ang laki-laki kaya ng budget nila. Grabe, sobrang laki. Ang tagal, sa tagal ko na dito. Ngayon pa lang na-pitch itong mga ano, itong mga kalsada na. Doon yung papunta sa tindahan ko, dito naman ako papunta. Ayun na guys, kahit broke tayo pero loaded na, nakaload na, <laughs> nakaload na. Kasi syempre bibili tayo ba ng kung, kung ano-anong grocery. Dito na tayo sa may basic life, sa may highway. Yan, dapat doon sa maganda, hindi dito. Life talaga guys, lakad is life. Agoy, mainit na. Lakad tayo para mas maging Coca-Cola yung shape ng katawan natin. Kayo dyan, kasama na yung asawa ko na para mga elepante. <laughs> Lalaki. Maglakad kasi kayo. <laughs> Ay, Diyos ko. Nandito na tayo. Ito yung gusto ng anak ko, mga banana. O, ayan, banana kayo dyan. Banana kayo dyan, mga loads. Oh, ang ganda naman ito. Parang sa Pilipinas lang din guys, no? Okay. Saan natin si Pachas Matrio?
एकदम राम्रो है, तिन सय पचास बिस।
Ay na, yun si Pachas dino na. Itong apple na to. Pili-pili tayo ng mga apple. Ayan. Pili-pili tayo ng mga apple dito. Dito lang to sa... Basta, itong apple na to. Ayan. Ito kasi gusto niya. Maganda ba yan na oil? Ayan, oh. Dapat kasi, dapat hindi na oily yung food niya. Natatakaw ako guys. Oh, ano ba yan? Gusto, gusto kong kumain ng ano, butong, butong. Ala, itong mga ano guys, oh, gusto gusto ko talaga itong butong na to. Ang sarap. Wow, ah, ang laki-laki. Ayun na guys, ito natatakam ako nito kasi yung tatay ko, ang dami niyang tanim noon ng mga butong, mga ito ba, itong lubi, coconut, ayan, di ba? Oh, so mayroon siyang meat dyan, ayan. Oh, ito na! Ito na talaga guys, makakain na ako ng ano, ng lamaw. Ng juice. Mm. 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 Sarap!
मेरो फेस राम्रो छैन।
Maray pa ni, meron pa rin sa'yo na. Ito guys, oh, kinat niya sa akin. Oh, diri-diri na, di ba? Hajur ko sa banang bandino na.
मेरो नाम सकला।
Oh, so today, he's, she's my new friend. So, I'll buy fruits here and she'll come to my laundry.
एकदम friend.
Yay, ekdam friend. <laughs> Wala, nagtanim din pala ng saging guys. Oh, yung may-ari ng compound dito.
Oh, may mga kalabasa din dyan. Dito sa compound namin, may mga kalabasa din dyan. Tapos ito yung mga ano, mga mag, yan, maliliit na tawag dyan. Papaya. Oh, ito, kinat na niya kasi hindi namin kinakain yung mga guavas. Ito mga papaya. So, ayan. Wala, wala talagang bunga guys. Oh, itong ano ba, kiwi. Oh, ganito sila, oh, namamatay sila, mga kiwi. Oh, ayun, ang liit niya, oh, ang liliit, oh, ayan, ang sobrang liit. Ay, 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 nahulog patuloy. Itong Japanese persimmon guys, oh, nabubuhay dito.
यो चारवटा छ।
Oh, ito pa ni, oh, oh, napa, andun pa.
अरू फले।
Guys, hulaan niyo kung anong hinahanap ko. Agoy, ito ara. Ang kaning kiwi ba? Struggle na yung may-ari ng <laughs> itong bahay na tinitirahan namin dito guys, itong compound namin. Kasi yung mga kiwi, hindi sila nabubuhay. Pero napaka-healthy naman. Oh, ayan oh, napaka-healthy niya oh. Napaka-healthy niya. Pero hinanap namin. Tatlo, dalawa, lima lang sila. Ang lima lang sila. Ang dami kay mga fruits dito. Hindi sila nabubuhay. Pero yung persimmon, ang dami. Napaka-interesting nito guys. So this one is, yurato ay na. This one is red and this one is green anar pomegranate. So ito yung pinaka-famous dito sa Nepal. Ayun yung mga red, oh, nag, yung mga bunga niya, oh, ayan. Mga bunga niya, ito red, diba? Red, tingnan mo. Tapos mapakita kong green. Ano yung green, oh. Oh, ayan. Hinahanap naman yung mga bunga nila. Oh, mga avocado. Ang dami-dami. Ang mahal-mahal ng avocado dito, guys. Hintayin ko to. Ayan. Ay, mati sa mao. Kati diretsa, kati diretsa. Sobrang mahal kaya dito sa Nepal, guys. six hundred fifty yung kilo. six dollars fifty cents. Ang mahal-mahal. Ayun na. Tapos na tayo mag-survey, guys. <laughs> Sa mga tanim. Akala mo ako yung nagtanim, ano? Siyempre, yung nagtanim dito yung may-ari dito. Kaya hindi kami makaalis-alis dito, guys. Kasi ang laki-laki ng ano, di ba? Ang laki-laki ng tawag dito. Laki-laki ng compound. Kahit magtumbling ka pa dyan kung anong gagawin mo, ang laki-laki, di ba? So, nandun kami, oh, sobrang laki ng compound. At saka dami mga pani-, pananim. Pwedeng nakawin lang. <laughs> Oh, nakadami na tayo, guys. So, yan lang. Shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood nyo sa mga reels ko, mga ka-reels, at sa pang-form reels ko. Na wala namang isda. Okay lang yan. Basta importante. Masaya, di ba? Masaya kapag vlog. So, malapit na tayo sa tindahan ko. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan, kalalakad natin guys. So, dumating na tayo dito. Mag-open na tayo kasi nakasarado pa, di ba?